Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa mga paksol na ginawa ng mga sundalong Hapon. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang paksol sa wikang Ingles ay tinatawag itong foxhole. Ang paksol ay isa itong butas na karaniwang hinukay ng mga sundalo bilang taguan sa kanilang magaganap na matinding bakbakan. Sa madaling salita, isa itong uri ng depensa laban sa mga lumulusob nilang mga kalaban. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, nais niyang malaman kung ang mga paksol na ginawa ng mga sundalong Hapon ay posible nga bang may laman, sapagkat sa kanyang sinusuring lugar ay meron daw siyang natagpuan na isang pusong marka. Nang kanyang sinundan ang direksyon kung saan ito nakaturo, kanyang nadiskubre ang isang tagong paksol. At ito daw ay may lalim na five feet o limang talampakan. Kaya ang kanyang tanong dito ay kung posible kaya na meron itong laman o kung may nakabaon dito na isang mahalagang bagay. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, ang mga foxhole o paksol ay sadyang hindi talaga malalim ang pagkakahukay sa mga ito. Ang lalim ng mga ito ay sapat lamang para magtago sa loob nito ang isa o dalawang tao. Base lamang sa aking mga nalalaman, kapag ang lalim ng isang paksol ay nasa five feet o limang talampakan, ito ay karaniwang ginamit ng mga sundalong Hapon sa pag-ambush ng kanilang mga kalaban.
Ayon sa ating ka-T H, ang una niyang nadatnan sa paligid ng kanyang sinusuring lugar ay isang pusong marka. Base sa aking sariling pag-unawa, maaaring ito ay isang bato na hugis heart o puso. Meron na akong ilang mga nagawang video na tumatalakay sa mga pusong marka. At sa mga video na ito ay aking ipinaliwanag ang iba't ibang pwedeng maging kahulugan ng isang pusong marka. Ang isang pusong marka ay maaari itong nagpapahiwatig ng isang direksyon sa pamamagitan ng patulis nitong bahagi. Ito ang siyang ginawang pagbasa ng ating ka-T H sa naturang pusong marka na kanyang natagpuan. Kanyang sinundan ang ipinapahiwatig na direksyon ng pusong marka at dito niya natuklasan ang isang butas. At ang butas na ito ay isang lumang paksol na ginawa ng mga sundalong Hapon. Kung ang gusto ninyong malaman ay kung may ibinaon o tinago nga ba ang mga sundalong Hapon sa mga paksol na kanilang hinukay, ang aking kasagutan dito ay oo. Meron na akong ilang mga karanasan ukol dito at ang karamihan sa mga depositong ito ay nasa small to medium deposits. Ngunit sa kadalasan ay maliit na deposito lamang ang karaniwang nakabaon dito at bihira lamang na makahukay ng medium deposits o katamtamang laki ng deposito. Pagdating naman sa katanungan ng ating ka-T H kung may posibilidad na may laman ang paksol na kanyang nadiskubre, ang masasabi ko naman dito ay oo. May posibilidad na maaaring meron itong laman, lalo na at may isang pusong marka na siyang nagbibigay importansya sa lugar na kinalalagyan ng naturang paksol. Ang kailangan lamang nating gawin dito ay ang ituloy na hukayin ang ilalim ng naturang paksol. Kung ang nakabaon dito ay isang small deposit o maliit na deposito, ating madadatnan ang deposito sa loob ng kabuang lalim na ten feet o sampung talampakan. Pero kung isang medium deposit o katamtamang deposito naman ang nakabaon sa ilalim nito, meron tayong maiengkwentro na ilang mga buried markers sa loob ng lalim na ten feet o sampung talampakan. At ang deposito naman ay maaari nating madatnan sa loob ng fifteen feet to twenty feet.
Muli nating balikan ang komento ng ating ka-T H dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Nais niyang malaman kung posible nga bang may laman ang paksol na ginawa ng mga sundalong Hapon. At ang aking kasagutan dito ay oo. Sadyang may tinago ang mga sundalong Hapon sa mga paksol na kanilang hinukay at ito ay ating makukumpirma sa pamamagitan ng mga palatandaang kanilang iniwan. Meron namang natagpuan ang ating ka-T H sa kanyang lugar na isang pusong marka na siyang naging dahilan para matuklasan ang isang paksol na may lalim na limang talampakan. Ang aking payo sa ka-T H natin dito ay ituloy mo lamang na hukayin ang ilalim nito. Kung isang maliit na deposito ang nakabaon sa ilalim nito, agad mong madadatnan ang deposito sa loob ng sampung talampakang lalim. Pero kung isang katamtamang deposito ang nakabaon sa ilalim nito, asahan mo na may ilang mga marka ang inyong mahuhukay bago ninyo madatnan ang mahalagang bagay. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Melvin Degamo, Amazing Kids, Rex Alipo, Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte, Janja Lurina ng Mindanao, Charlie Libusada ng Siquijor, Irene Cuerpo. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.